Ayan, good morning. Mga papansin ninyo, mga breakwater dito, tataas. Halos kasi taas ko. <clears throat> Ito maganda, ganitong style oh.
Hindi naman pala yun.
May pag ganun. Pero dapat matapang ang timpla nito. Harag ang tubig nito oh. Ito, ang taas oh. Itong gagayahin natin. Yan, good morning, Kuya Ruel. Inagapan ko ng pagpunta dito. Para makita mo yung ano. Tataasan pala yun, San?
Ha?
Tataasan? Dadagdagan pa pala yan?
Dagdagan?
Oo. Kasi ay may magdadagdag daw si Kuya Ruel. Kuya Ruel Castro.
Ano mo, iikot muna namin doon bago magdagdag.
Kung kumadagdag na, di sundin natin doon.
Diretso na sana, San.
Diretso na.
Para, oo, may forma.
May porma pa.
Bagay.
May pandagdag mo pala, kala ko matitigil eh.
Kaya nga eh. Ay kung ano nga sana, kung walang magdadagdag sana, patitigil, gawa ng ang sahod pa ni Hana ay katapusan pa.
Kung matitigil, ididiretso na muna namin paikot para maikot.
Oo.
Para yun ang tapos.
Para harang ano.
Eh, lang ano, doon na ito. Ano? Tagalin niyo itong block.
Ba't pala makaano ng bato mamaya ano?
Oo.
Ang postao na oh. Kahit yung ano na yan oh. Yung plywood na yan oh. Siguro malibil ano.
Ano dyan?
Dito, taas na ito.
Oo, oo.
Taas?
<laughs> Oo.
Oh, dalawang patong lang yun. Hindi na sundin, ano.
Oo.
Dali na lang ipatungo paikot na yun para masunod na dito.
Kaya nga, para diretso na. Pas diretso finish na, san? Tapos kukunin ko yung hose doon sa ano, doon sa kabila para pantay na pantay.
Ay, di mababa pa yan. Yung pag susundin niyang forma na yan.
Oh.
Oo, yun, kung yun lang.
Oo. Hindi, kung ano, dito na kayo kumuha ng level. Ay, diyan, dito, dito. Para masunod yung nandun. Kasi kung dito tayo kukuha ng level, baka hindi pantay. Astig oh. Ang bagay na yan. <coughs> Pwede nga pala yung lagyan sa loob ng isang step. Yung parang upuan sa loob ano. Bato din. <laughs>
Ano na? Pwedeng hollow block na.
Pwedeng hollow block ano.
Dalawang hollow block lang yung na.
Ano block para may adjust.
Kahit isang hollow block lang.
Sintado, tapos tatambakan yung ano.
Hindi man yung mabibirsa ng tubo eh.
O kung gusto nyo, ano, mas mataas dito. Kasi ilibil nyo dun sa ano, sa laba, sa tungkuan nyo. Ano? Pwede nga pala yun. Sa bagay, pag ito napatungan na, level line sa bayawang. <laughs>
Tingnan ko kaya.
Eh, tingnan mo sa ano ka.
Ay, naku, ano pa? Mataas pa rin.
Hindi dito, mag-upo ka, tayo ka dito.
Mataas pa rin ito eh, oh.
Kapag nadagdagan ito. Ano daw?
Na ito lang eh.
Nandyan lang ano.
Na ito pa ang taas. Tama man yan. Malagyan ito ng dito na mismo ang gagawin ano?
Sabay, kakaunti na yan. Ano ka sa, ano mo, plano mo?
Hindi. Gawa nito may pandong. Dito na lang mismo paikot lang.
Ayun sa loob na yan.
A-adjust na ng kaunti.
Ah, pwede man. Para hindi masyadong, para sobrang taas pag hinabol yan eh.
Mapatong na ng hollow block. Mapatong na ng hollow block. Nataasan nga ito, pero yung ano.
Oh, diyan na, sa paloob. Ah, pwede.
Tapos pero may silong, may ilalim ang ano.
Oh, wala ka pa pating abang dito.
Tama-tama yan. Sakto lang yung sa ano, taas niyan. Walang abang dito. Yan, ganito kataas siguro.
Hmm.
Pwede siguro yung blue na yun.
Pwede na yun. Hindi naman mahaba eh. Pag nabara, pwede mong salaksakin.
Maya, yan ang uunahin na para maikot na. Para diretso na yan.
Saan tayo ka nga dito? Ayan oh. Nung nakaraan na vlog natin, nung naandito si Kuya Stan, ano ba siya? Hanggang dito ano, dito yun eh. Oh, hanggang leeg oh. Ayan oh. Kaya salamat dahil ngayon, ang pustao na malaking bagay na yan, malaking tulong na yan harang sa ano, sa alon. Hindi na siguro maabot ng alon yan.
Dito lang ang
Ano? Andito ang tubig. Sabihin natin andito ang tubig pag high tide. Pag umalon, hindi na sasampa. <clears throat> Tapos pag may alon, pwede mangharangan yung butas na yan para hindi pumasok ang tubig. Mapasok ang tubig yan dito eh. Butas.
Nga pala yung talian, hindi na nalagyan nito. Taas na yun.
Ay yung ano.
Mataas kaya.
Pwede pa yan.
Lagyan pa talian.
Pwede man doon sa ano.
Dito oh. Para pag may ano baga yung pipihit-pihit ang hangin. Laking bagay din yan. May gulong ako doon.
Napulot na. Ay, wala ko pati dyan.
Dito pala sana oh. <laughs> Dulo ano. Malim.
Pwede sana itong pupurmahan. Dito mismo sa baba na ito. Ito lang ang pupurmahan. Baba na ito.
Ah, pupurmahan ng... Ay, pipinisan.
Oo. Ito lang baba. Kahit hindi yan ang taas.
Oh, pwede. At yan ang inuukab ng ano eh. Ng alon. Yung mga ito. Ito mga semento na yan. Ukab yan sa alon.
Ubos yan oh.
Oh, ubos yan.
Kaya maganda pag finish, matibay.
Oo. Pagka kasi ang ano, pwede yan. Oo. Buhos na yan.
Dikit yan dyan, matapang lang.
Tapo na. Ay, porma na ano.
Forma na. Yan yung mga pang-forma na.
Ididikit lang sa bato, manipis lang. Purong simento. Ayan.
Mga lima ang halo ano. Masama ang panahon dito sa amin ngayon. Dahil sa low pressure, may low pressure ata. Baka malimutan nyo pa ang gulong.
Hindi alis ba?
Yan mga kamandaragat oh. Bilis ng ano ah. Pag-usad ah. Pero ubos na yung ano, yung panglagay nila na bato. Ayan na lang ang tira oh. Magpapakot po ulit ng bato. At ayan, saktong-sakto oh.
Saka si Lula.
Tanghalian na. <laughs>
Kanya-kanya na lang po at talagang wala na misa.
Alam mo naman, ang lakas kasi ng pang-amoy mo eh. May dagaw.
Siyempre, maamoy ka na lang, hindi mo palalakasan. Wow! Hipon! Sarap niyan.
Siyempre, luto ko yan eh.
Alam mo nagpapasarap sa lutong kahoy, yung usok. Ano na kami, be? Yung usok.
Anong kahoy? Super kalan yan!
Kaya nga, super kalan. Pero ang gatong niyan, kahoy. Yun! Tapon ng bata. Ala.
Super pala ni Totoy.
<laughs> Lakas niya, no?
Super kalan. Kaya tayo.
Ng kalan nila.
Oh, tayo na.
Oh, makakalibre ng kain, ah.
Kaya tayo.
Isang sandok.
Mag-is ka na. Gusto din mag-apak. Is na eh.
Kain na na, kain na na.
Ano? Kakain kami. Dito ka ano, sa malayo ikaw.
Oh, dyan ka na lang.
<laughs>
Kain na, Gin. At mahalo pa ata ng isa.
Oo. Dito na.
Ang cute ng lamisa, oh. Ang sarap kumain sa ganyan. Yung naka, ano, parang nakaupo lang na ano. Yung ganyan.
Sige.
Oh. Lagay ka dyan para isang ano.
Oo, sila.
Ito na, ma.
Yan ang kuha sa ano.
Ito na kuha.
Sige na.
First bite.
Kain na dito ang rasyon. Ganda ng plato ah.
Mga ilang ano pa san? Hakot.
Dumi.
<laughs> Ang haba.
Dalawa pa.
Hindi pa yan kaya. Haba pa niyan. Bagay, pag kulang eh.
Ano lang ito eh, tatlo?
Tatlo lang yan.
Kaya sila ano?
Bagay, pwede.
Missing bulldog. Ay, ano?
Nay!
Kung masobra din lang ang bato, kahit bato na lang siguro dito.
Ulam! Ulam.
Hindi na hollow block. Dito.
Malinis to.
Oh. Sabaw, sabaw.
Tapos pag masobra ang semento, palagyan na rin natin ng ano yan, ng palitada. Kasi yan ang inuukit ng ano eh, ng alon. Pag walang palitada.
Tama na dito eh.
Ang ganda ng view dito.
Ito na rin. Ito okra eh. Sarap na ito kung may okra.
May?
Okra.
Yung
Kangkong ang masarap eh. Kain.
Sinabawang hipon.
Nabansot.
<laughs> Nabansot ang hipon. <laughs> Nagtanong ka kay Kuya Kirat ng hipon?
Kain na.
Baka ano pa.
Ay! Sayang yung sabaw. Bigyan natin si Inay kasi nang nakaw tayo doon kanina ng unang tao.
Ayan, may <laughs> ganda na oh. Maganda ang view dito oh.
Bibigyan natin.
Lalo na pag nalinisan yan. Tapos finishing na.
Bilisan natin yung ano.
Pag naharangan, hindi nakakita ang dagat.
Hindi, doon ka na mag-ano.
Oh, wala na.
Okay, ganyan na ang ano, style.
Uy, matatapon!
Sandok na lo. Pila-pila pala dyan. Ah, dyan ka lo, dyan ka. <laughs> Nakapila pala eh. <laughs>
Doon, kabila. Dito kaya ng kata ano.
Ayudo.
Bigyan natin si Inay. Santo ko dyan, sige lang at baka...
Sandok na kayo.
Ay, okay, ma.
Ayan na mga kamandaragat. Bumili tayo ng ano, plywood. Isang plywood lang para maganda yung ano, forma.
Tristan.
Ha?
Kano yung Tristan?
Ayos yan. Wala bagang kawala oh.
Nagpagkagalaw-galaw.
Magkano isa migs? 350. Mumurahin lang po itong plywood na to kasi pag yung mamahalin na plywood, sayang lang.
Alam nga na namin yung 50 ka dyan.
Upa. <laughs> Upa ano?
Hindi na namin ba Pirang usok.
Alam na pag naiwanan.
Kaya hindi nakita si Miguel at wala ay Miguel, dinanap namin Miguel doon ni Areta.
Ha? Nagbili? Plywood. Ito yung pupormahan ng plywood.
Ano ko daw muna si ano?
Kasi yung gamit dito, mga baka bumigay eh.
Sino daw bawi?
Mga gato na to.
Ano sabihin?
Hatiin lang sa gitna, no?
You. Ito si Mama B.
Taas na yan. Parang mababa pag hinati sa gitna, no?
Ay, mga papa, oh.
Ikaw sukat yan.
Ano ni Papa?
Ikaw sukat ito.
Baba yan.
Hindi, ano dito konti sobra.
Ilan ba taas ng ano nito?
Metro ang kailangan dyan.
Oh, tama man pala. May sobrang kaunti. Paano ito eh? Mababa ko ito eh.
Ano kaya kung paano? Gayan ang putol, oh. Para sa makukuha natin yung haba.
Hindi, ito yung ginamit ko sa ano?
Ang haba, oh. Yung kukuhain sa baba, magpapangabot pa dun.
Yeah. Bukod.
Andiyan na kaya si Mama niya. Nakaligo na kaya.
Nag-ano? Nagbukol. Pwede na yan.
Pwede na yan, dikit mo na.
Yan.
Bagay, pwede man yan.
Ikurba na lang.
Oo.
Ayan, oh. Pwede na yan, oh. Bumukol yung isang yun, oh. Ayan, oh.
Ay pa, oh, yun sa baba na yun, oh. Pero ayos man yan.
Pwede na yan.
Finish man, tapos magagawa ng upuan. Hindi mo na makikita. Pag napinisan ng ano,
Ano na lang dito, papatsihan na lang ng ano, papakinisin.
bato. Diretso buhos.
Pag yan ang putol, oh. Apat-apat lang siguro yan.
Wala, hindi kaya.
Hindi kaya?
Hindi pwede. Nilalargo na lang ang ano, yung sa tusuka tapos yung tira hahatiin.
Ibig sabihin mahalo pa kayong isa. Diretso na anuhan. Pipinisin na ito. Anong ano nyo? Bubuhusan yan.
Yung tira pa, kaya ang bato.
Salamat. Binilangan si Kuya Unad.
Maganda sana nito.
Ano ba yan?
Maanuhan na saan, mahaluan na.
Bilang.
Para
Para kapit na ano.
Naligo si Mama niya.
kapit to. Kasi pag ito tumigas bukas, tapos sa papatungan, ano yan?
Naligo pa.
Tikal din yung ano yan, palita, yung ipapalitada.
Oh, pipinisin nga yun ngayon eh.
Ito.
Oo, balak.
Pwede naman siguro maliliit na yung dagdag yun, oh.
Sa ibabaw.
Dahil sa taas na ito may anong kahoy ano, para maitulak yung plywood.
Pwede din. Kurbada ano. Pwede na sigurong habulin yan.
Hindi. Hindi na.
Buhos na lang, papantay, oh. Yan oh.
Pantay na lang ganyan oh.
Para
Malaki yan pag ito pagliligo ko.
okay lang yun saan.
Malaki na yun.
Habulin na lang.
Hindi ganito. May isang forma dito eh. Nandito. Yun ang gamitin natin dito. Tapos yan, idiretso natin dito. I-abante natin yun doon. May isang forma dito yung sinukat ko.
Parang may kantong kunti. Tuwid doon, tas dito may pakurba ano.
Oo. Kaysa yung ano.
Pwede. Pwede yun, oh, pwede. Diyan magtatagpo sa may bukol na yan, oh.
Palit lumat.
Yan, baka may pantay pa yan. At daan dyan yan.
Oh, yan ang pantay.
Para to.
Puro lubog yun oh.
Pataas na kita dito.
No. At patungan pa yan. Patungan pa.
Oo.
Yan, oh. Pwede na yan.
Hindi na siya dito. Pwede yung isang tindig yan, yung hahatiin. Makuha dyan eh. Pwede. Lagari, lagari. Ay, ito nasa taas pala. Ano ba?
Ba, ayos ang merindahan ng ano ah. Panday ah. Coffee jelly. Oh, coffee jelly kayo. Baka pagpangit ito pag ano na, lumamig. Ano?
Mm.
Yan, ito na yung biniling plywood. Pang forma dito. Para maganda ang ano.
Okay din eh.
Pantay. Pantay, kahit hindi pantay. Parang malabo ano.
Oh, pantay sa...
Pantay siya, pero <laughs> hindi pantay.
Ayaw mo?
Papasakit ko pang ngipin ay. <laughs>
Pantay ng ipin ah.
Ito, order ko to.
Ay, order mo yan.
Order mo bagay isa.
Kaya nga.
10 pieces. So, mga kamandaragat. Pangilan ka, Melvin?
Yung lima?
Panglima sa 14. <laughs>
<laughs> Pang 5 sa 14. Kamukha ni Coco Martin yan.
Ah.
Laka na naman tayo ganyan, Melvin.
<laughs>
10 piraso to?
Oh.
Ilagay.
Bayadan mo na muna yung ano, yung sa akin.
Ito, ano yan?
Ilalagay sa freezer para mas tumarap.
Ito na lang, ito na lang yan.
Forma. <laughs>
Forma.
So, diretso muna. Mahaba yung ano eh. Yan, para makinis. So, makakapal ang palitada. Ano, dos.
Dos yan. Oh, ano ba sayad?
Nice, baga. Maganda.
<laughs> Dos eh.
<laughs>
Oh, ayos na.
Sakto yan.
Sakto sa tukod.
Nasaktuhan. Diyan mo lang lagyan sa, ano, sa may haligi.
Ayan dito, sako lang ng simento. Oh.
Ano?
Isang halo lang yan.
Haluan natin ng bato?
Hindi.
Nang,
Bukos.
Hindi patong dyan.
kahit buhangin lang yan.
Ito hindi pwede at mga ganun.
Kaunti man lang yan.
Bagay.
Tatlong di pa yan maubos ng isang ano. Diyan yan dapat tukudan sa ano, yung walang patigas na kahoy.
Tukod.
<laughs> Nagpangabot ano. <laughs>
Kaya baka
Ano pala to sana? Medyo gay ano. Dapat pala maganon-ganon. Oh. Kaya no.
Oh, sobra sa tukod. Tagkalin mo isa na yan. Eh, tagkalin mo buwan mo ng tukod. Doon mo na tukod na sa ano. Nag-ano na, nag-biyapog na.
Ayaw nga. Nagbind na.
Sige, naman naka ano. Ay, gawa ng ano.
kahoy.
Kahoy no. Lahat pala may ito pang kahoy ano.
Angat mo yan.
Set, tubig pa.
Paano?
Saan din naman.
<laughs> Ramdam yan dyan. Ayos yan. Yung tubig oh. Oh! <laughs> Susunugin mo yan.
Tukod.
Parang mga na 1.1.
<laughs> Parang lumindula.
Tukod ano? Hindi saktong tigil dyan. Tigil at ang tukod.
<laughs> Oh, doble mo. Baba talaga. Nauntog na. Ugang haligi eh.
Hindi ko yung pinagkap din. Kaya, mga kaya kain di man.
Hindi man. Sakto lang yan. Hindi pa maubos ng isang ano.
Yan, nagalaw na.